Hello Scorpio Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March three to March nine. Thank you nga pala sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe, and also for those who not skipping the ads. Maraming salamat po. I-take nyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Use for your intuition para makuha nyo po yung akmang messages na kaloob sa inyo ng inyong spirit guides sa ating reading. Yung ibang information para sa ibang Scorpio po yun. Kaya relax lang po kayo dyan. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ace of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Temperance card. In the area of what you need, you have the Ten of Wands. In the area of what's affecting your current energy, you have the World card. Wow. In the area of your near future, you have the Nine of Pentacles. Ang ganda. In the area of your challenge this week, you have the Death card. Beautiful. In the area of your fortune, you have the Two of Pentacles. In the area of your divine advice, you have the Hierophant at the Six of Wands. Ang ganda, ha? And your outcome this week, Scorpio, you have the Knight of Swords. Beautiful. Pag-abante, susulong, ang bilis. Ang bilis na dating ng good news. At the bottom of your deck, you have the Lover's card. Ano daw yung mga bagay na importante sa inyo ngayong linggo, Scorpio? Um, uh, are you at the level of parang tamang atensyon sa mga mahalaga sa'yo? Kasi ang The Lovers, hindi lang yan basta sa pag-ibig o romansa. It, uh, it's also about the people or the things or, or mga sitwasyon o mga career na pinili mo. It's all about your choices. So, gaano ka ba uh, nag-a-atten-, uh, nagbibigay ng atensyon at nagpapahalaga sa mga bagay na pinipili mo kada araw? So, that is at the bottom of your deck, at the background of your reading. Start na po tayo in the area of your uh, element ngayong linggong ito. You have the Ace of Cups. I'm seeing you having this parang enormous love for a lot of things. Parang yung buong puso mo ilalaan mo para sa mga mahalaga sa'yo. Whether um, pag-ibig man yan, o, o career, o negosyo, basta kung ano po yung pinapahalagahan mo now at gusto mong marating, gusto mong maabot yung goal mo o yung result na hinihintay mo. I'm seeing you're putting your whole heart on that. And parang walang ano no, walang pagsisisi kasi parang buong puso mong binigay lahat eh. Come what may, anumang resulta nito, at least binigay ko ang lahat. That's what I'm feeling, Scorpio. You're very passionate. Uh, matigas ang ulo mo, yes, oo, matapang ka. Medyo misteryoso ka nga eh, at some point eh. Pero I'm seeing you pag mahal mo, mahal mo. Pag gusto mo, gusto mo. And ilalaan mo yung mga bagay doon. Lahat-lahat one hundred percent. And I'm seeing you getting a good result from the reading, ha. Kung ano man to pinaglalaanan mo ng atensyon, oras, pera, o kung ano man. Um, I'm seeing you getting the desires of your heart. Parang jumping for joy, tears of joy, ganyan. So, congratulations sa'yo, Scorpio. Ace of Cups is being clarified by the Four of Swords. Ito yung tungkol sa mga bagay na dinasal mo, na parang God kayo nang bahala. God kayo na po ang, ang, ang Magbigay sa akin, kung para sa akin, para sa akin. Hinarap mo yon, parang totoo sa'yo yon, malinaw sa'yo yon. And now, God is giving your giving you what your heart desires. So, ang saya-saya ko para sa'yo kasi parang for the longest time you prayed so hard for this and now, ang nandiyan na siya, paparating na siya, and I'm seeing you really, really so happy for this. Kung ano po yung mga pagdasal mo, comment down below. Kung ano po yung mga um, hiniling mo sa Diyos tungkol sa mga choices mo, and soon you'll be very, very happy dahil makukuha mo na siya finally. In the area of what you want, you have the Temperance card. Gusto mo nang matapos yung paghihintay. At some point, medyo impatient ka na, no? Parang naatat ka na, naiinip, naiinip ka na. Gusto mo nang makuha. But since Archangel um, uh, Michael is here telling you, relax ka lang, makukuha mo rin yun at the right time. Ibibigay ko rin yan sa'yo. Ngayon, patunayan mo na ito talaga yung gusto mo. Um, show God and your spirit guides na seryoso ka sa mga bagay na gusto mong ma-attain. Na paninindigan mo yung mga choices mo, whether karelasyon man yan o negosyong gusto mong simulan o trabahong gusto mong gawin o passion project na um, uh, for the longest time, ito talaga yung gustong-gusto mong gusto mong simulan. So, I'm seeing here you trying to defend yourself and prove yourself to other people na yes, this is what I want and I w- I'm willing to go through a lot of process. Makuha ko lang yung gusto ko. Yan. The Temperance card is being clarified by the Two of Pentacles, balance. You want balance restored in your life, ano? Ang dami mong ginagawa. Um, halimbawa, uh, katrabaho ka sa araw, and pag uwi mo, asikasuhin pa yung mga anak mo, o kaya um, working student ka, trabaho sa umaga, uh, aral sa gabi, o kaya dalawa yung trabaho mo, o kaya nag- nag-aaral, nagtatrabaho ka abroad, tapos iniisip mo pa yung pangailangan ng family mo sa Pinas. So, ang dami mong gina-juggle na mga bagay sa life mo, and gusto mo nang magkaroon ng bunga itong from one end to the other. And God is telling you, malapit na anak, malapit na. Just have to hold on tight because nakikita ko dito yung fruit of your labor, yung parang kagustuhan mo, malapit na mo, malapit mo na makuha. In the area of what you need, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo, kailangan mo daw um, tanggalin na yung baggage sa puso't isip mo, yung mga dinadamdam mo na nagpapabagal sa'yo o nagpapa-impede sa mga bagay na gusto mo makuha. Um, ibaba mo na daw yung mga bagahe na yan sa loob-loob mo. Kung may mga responsibilities ka na nagpapahirap sa'yo, try to talk to your family and say, sino ba sa atin dito ang may kaya ng sumalo ng iba pang responsibilities? Pwedeng yung kapatid mo, kung nagkatrabaho na siya, pwedeng siya na sumagot halimbawa sa kuryente. Ikaw naman, matanggal na sa'yo yung bigat ng pagbabayad sa kuryente para makaipon ka na on your own. Mga ganyang sitwasyon, Scorpio. So, ask yourself, ano ba yung nagpapabigat sa akin sa, sa sitwasyon ko now? Paano ko to unti-unting gagaan yung mga dinadala ko so that I can take care of myself too? Okay? The Ten of Wands being clarified by The Nine of Swords. Yes, it's all about yung mga magpapahirap sa'yo. Yung mga bagay na iniisip mo araw-araw, na stress ka na, di ka na nakakatulog, overthinking ka na rin. So, paano to, paano yan, paano ko uh, sosolusyonan to, ganyan. So, try to ask your the people around you, your loved ones, kung paano sila makakatulong para gumaan yung mga nararamdaman mo o gumaan yung mga problema mo. Baka kasi sinasarili mo lang. So, make sure na yung bagahe ay hindi lang sa'yo nakaatang. Try to delegate and let also other people know their responsibilities in your family and in your life, okay? In the area of what's affecting your current energy, andun nakaka-apekto sa Ace of Cups mo itong the World. I'm seeing you completing something, getting that closure or achieving a certain milestone. Kasi parang nabuo mo na yung isang buong bilog and yes, nakompleto mo siya. Pag-aaral ba ito para sa Scorpio? Nakatapos ka na ba ng pag-aaral o nakatapos ka na ba ng training? O nakatakot, nakatapos ka na ba ng requirement para yes, papasok na ako sa ganitong trabaho. Yes, nakuha ko na yung go signal, approve na yung visa, approve na yung um, requirement ko, na huling-huling requirement na hinihintay ko na papeles, nakuha ko na, makakapunta na ako dun sa next step. Parang ganyan. For others, may pagkuha na ng tamang sweldo because I'm sensing someone is not getting their right salary. And now, parang may resolution na yung bagay na yan, makukuha mo na yung sweldo mo na matagal nang hindi binibigay sa'yo, halimbawa, o pensyon, o yung uh, hatian ng lupa, and then ngayon, makukuha mo na yung parte mo, ganyan. So, may closure, may completion, may success and achievement ka nakuha na aapekto dito sa katuwaan ng puso mo, na parang saya-saya mo, parang answered prayer, ganyan. The World cards being clarified by the Queen of Wands, yes. Having, parang restoring your self-worth, restoring the confidence in you. Parang, yes, natapos na to. Parang ang saya-saya ko. Parang na-achieve ko to, hindi ka makapaniwala. Kinaya ko to. Um, nagawa ko to para sa sarili ko, para sa pamilya ko. And you're very, very happy. Parang na, nakaupo ka and sensing na, yes, I am worthy of these things. Um, kaya ko pala, parang ganyan. So, bumalik yung tiwala mo sa sarili mo na kaya mong gawin ang lahat ng bagay kasi may na-accomplish ka in the past, okay? In the area of your near future, you have the Nine of Pentacles. Beautiful, beautiful card. I love this card because it's all about you enjoying the things na pinaghirapan mo, enjoying the fruit of your labor. Financial freedom is gonna come to you in the near future, Scorpio. Lahat ng mga hirap, pasakit, pagod, unti-unti mo makikita na maabot mo na yung bunga. Kung dati, hindi ka nakakabili ng pambili man lang ng T V. Yan, meron ka ng bagong T V. Marirealize mo, ah, ito pala yung bunga ng pinaghirapan ko. Mapag-aral mo na yung mga anak mo, pagtapos sila, um, yung isa, um, kahanap ng trabaho o nakapasa na, and masaya-masaya ka. So parang may achievement ka in the near future that you're gonna enjoy having. Ah, masaya kang pinapanood yung mga uh, bunga ng pinaghirapan mo. So ang ganda-ganda nito for you. Nine of Pentacles being clarified by the Page of Pentacles. Yes, focusing on what's important, focusing on the result that you want.
And in the near future, you're gonna enjoy it. You're gonna enjoy uh, having it in your life. Parang dito ako nag-focus and then na-realize mo, nakita mo unti-unti lumalago at nakikita mo na yung bunga ng pinaghirapan mo. So congratulations. Your challenge this week, Scorpio, is a death card, meaning uh, huwag mong pangilagan yung mga changes. Kung may pagbabago sa life mo, yakapin mo lang. Baka parte yan ng transformation mo for a better future. Transformation mo na kaloob ni God, na parang sabi ni God, dito kita gusto pumunta, anak. Ito yung gusto kong trajectory na life mo. So yakapin mo yung mga changes. Huwag mong i-force, huwag mo labanan. Because maybe that is God's um, redirection in your life. So the death cards being clarified by the, the world card. Dalawang beses lumabas yung world. Meaning ito ay completion ng mga bagay na ginawa mo in the past. So sinabi ni God na okay, tapos na to. Kailangan mo nang pumasok sa bagong portal, a transformation, a new life, a new way of thinking. O kung may bago ka mang, tapos na yung relasyon mo, may bago ka ng buhay. Whether gusto mo pa rin maging single o handa ka na pumasok sa bagong relasyon, halimbawa lang. O kaya, Scorpio oldies po dyan, kung parang now meron kang realization na ito na yung bago kong buhay, ito na yung buhay ko now. I need to embrace this and try to find new ways on how to live your life. So ngayon may pagyakap, kailangan mo yakapin yung estado ng life mo now. Kung ano yung mga pagbabago, embrace it and try to find kung paano mo um, yayakapin yung mga possibilities sa paparating sa life mo. Actually, hindi siya challenge eh. Hindi siya obstacle eh. Kasi may paparating na bago, dapat doon palang ma-excite ka. Dapat doon palang positive na yung thinking mo. Ay, may paparating sa akin mga bagong bagay. Ano kaya yun? So, ma-excite ka, Scorpio. In the area of your fortune, you have the Two of Pentacles. Balance is restored. Kung dati nag-juggle ka, hirap na hirap ka, pagsabayin yung dalawang bagay, now, may harmony na sa life mo. I'm seeing you getting the knack of it. Parang dati hirap na hirap ka pagsabayin yung pag-aaral and trabaho. Ngayon, parang nasanay ka na. Parang kaya mo na siyang pagsabayan. Kung dati hirap na hirap ka magtrabaho habang single parent ka, yung mga anak mo parang naaasahan mo na now, and nakikita mo na, okay, balance na, kaya ko na, gamay ko na yung bawat sitwasyon, alam ko na yung gagawin ko. Yan. So, balance is restored in your life. So, the Two of Pentacles is being clarified with the Ace of Cups. Dalawang beses lumabas yung Ace. Meaning, um, hindi ka, hindi mo na feeling yung kulang, hindi mo na feeling na parang mahina ka o may dapat ka pang ma-achieve. Eh, parang feeling mo walang-wala ka, ganyan. Because Ace of Cups, like, sa, may darating sa life mo na pupuno sa cup na yan and mag-overflow siya. Meaning, yung darating sa yung blessing, mag-overflow yan at magiging masayang, masayang, masaya ka. May share mo siya sa family mo, sa mga anak mo, sa mga kapatid mo, sa mga loved ones mo. So, this balance na may restore sa life mo, para mag-radiate sa iyo yung happiness, and that happiness will attract opportunities, uh, luck, swerte, kaperahan, positive uh, aura, at ma-express mo siya, ma-spread mo siya sa family mo. So, ang ganda-gandang fortune na to this week for your Scorpio. In the area of your advice from the divine, you have the Hierophant and the Six of Wands.
In order for you to success, to succeed, to success, in order for you to succeed and to get that victory o magandang bagay na ina-achieve mo, you have to level up. Level up in a sense, kung kailangan mo pag-aralan, pag-aralan mo. Um, don't be stubborn, Scorpio. Uh, accept na kailangan mong aralin isang bagay para mag-succeed ka. Um, kung meron mga bag- tao sa life mo na nagpapayo sa'yo na itong gawin mo baka makatulong sa'yo, don't resist those um, wisdom or those payo sa'yo o advice. Um, i-accept mo yung mga advice o yung mga tulong. Baka makahelp yan sa'yo para maabot mo yung mga dreams mo na gusto mo makuha, okay? Don't resist help. If you need to learn something, go. Um, if you need uh, to take into a traditional way of doing things, go ahead. Baka makatulong sa'yo yan. So, try to accept help, advice, um, opinions, and um, constructive criticism sa ibang tao para makatulong sa'yo na ma-achieve mo yung mga gusto mo. Kasi yung mga criticism, minsan nakakatulong din yan. May mga katotohanan sa mga criticism na yan na maka-help sa'yo to level up. Hierophant is being clarified by the Hermit. Yes, this is really about assessment. Try to ask yourself inward, sa puso mo, sa loob-loob mo. Hanapin mo yung wisdom sa life mo na parang, ah, ito pala yung mga mali ko. Ito yung dapat kong gawin. Salamat po sa payo nyo. Parang kung halimbawa, lapitan ka ng lolo mo o ng tiyo mo o someone with a great wisdom in your life and sasabihin sa'yo, nak, ito yung dapat mong gawin. Ganito ka kasi. Ito kasi yung ginagawa mo mali. Dapat ganito yung puntahan mo. And then, accept that and try to assess within yourself and ask yourself, tama kaya yung sinabi sa akin na yun? Baka nga tama yun. Siguro, ito nga ang dapat kong gawin. Pag sinunod mo yun at inassess mo yung life mo, uh, victory will come to you. Okay? The victory card, Six of Wands, being clarified by the Chariot. Yes. May paglago, may pag-abante once you accepted some help, once you accepted yung mga kamalian mo o yung mga dapat mong ayusin. Saka lalarga yung life mo, saka aabante yung mga bagay na dati stagnant o walang pinatutunguhan, saka mo ma-achieve yung victory. Parang saka darating yung result na hinihintay mo kapag na-try mo nang ma-reevaluate yung mga dapat mong gawin and you listen to the people na importante sa'yo at saka sa mga experts in your life na ganito gawin mo, baka ganyan, baka try mo ko yung ganitong bagay. Be open and that will lead you to success, okay? Bago tayo puntahan ang outcome mo na the Knight of Swords, let's have additional messages from the Divine. First, we have number thirteen. Kung importante po sa inyo ang number thirteen, this is a confirmation that this reading is for you. Kung nakita po kayo ng pusa anywhere, whether pictures, personal, or internet, this is a confirmation that this message is for you. Claim your independence. Wow. Nasa financial freedom ka din. Another message, distant thunder, clear the air. Yes.
Tamang-tama sa advice mo, oh. Ano daw ba yung mga kailangan mo linisin? Ano ba dapat yung kailangan mong um, i-prioritize o kailangan mong baguhin sa'yo? Uh, dig deep within the Hermit card para maalam, para malaman mo kung ano yung mga kailangan mong linisin at tanggalin sa life mo. Okay? Also with the baggage here, ano ba yung kailangan mong i-let go at i- ipasa na sa iba yung responsibility para gumaan naman sa'yo? Ito yung area na kailangan mong pagtuunan ng pansin this week, Scorpio, guilt. I release any beliefs that no longer assist in my soul's growth. Yes. Tanggalin mo na yung mga maling paniniwala, yung mga negatibo mong pinag-iisipan o mga bagay in the past na patuloy na humihila sa'yo pababa at hindi ka nakakaalagwa in life. Pag naalis mo na itong mga guilt, yung mga negative thinking, saka ka alagwa. And with that, we have your outcome na Knight of Swords. May mabilis na darating sa life mo. Good news ito. I'm seeing good news. Biglang darating sa'yo. Whether opportunity, may, biglang may mag-aalok sa'yo ng trabaho. Sabihin, uy, pwede ka ba dito? Tara, punta tayo dun. And there's no time for you to prepare. Um, gawin mo kasi baka nandun yung swerte. Kasi Knight of Swords is, is like mabilis ang bagay. Biglang darating sa'yo to ng hindi mo, uh, hindi mo to inaakalang pupunta sa'yo sa life mo today o bukas, ganyan. So, uh, be ready, prepare. Uh, prepare to ha- to embrace new opportunities. Pwede mag-aalok sa'yo, uy, sosyo tayo sa bagong, tra- bagong negosyo, baka pwede ka dito, ganyan. So, uh, be open. So, be ready. Kada araw, darating sa'yo yung swerte, Knight of Swords. So, it, it will be clarified by the Knight of Cups. Yes. Like I've said, offer. May offer darating, darating sa'yo this week, an opportunity from someone o op- an opportunity from a certain situation na hindi mo na kailangan pag-isipan. Parang, ay, pwede ka ba gantong araw? Di ba marunong ka magganto? Baka may pwede ka this day. Uh, kukunin namin serbisyo mo. Go for it. Uh, wag mong, wag mong i-delay. Uh, baka dyan uh, mo makuha yung love life na makukuha mo o kaya ma-meet mo dyan yung someone, special someone. Or, dyan mo ma-meet yung mga potential clients mo. Makikita yung talent mo, yung skills mo. And then from then on, marami nang kukuha sa'yo. So, kung may mag-alok sa'yo ng isang opportunity, grab it. At baka dalhin ka niyan sa opportunity na hinihiling mo from the very long time. Wow, Scorpio, saan ka nakarelate dito? Comment down below. Saan po kayo nakaresonate? And I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. See you again next week. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.